Hello po, good day po sa inyong lahat at uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at uh, patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. Sa mga aktibidad ng Man of the World twenty twenty-four sa Zambales, isa sa mga tampok na gawain ay ang tree planting. Ang aktibidad na ito ay naglalayong magbigay ng kontribusyon sa kalikasan at pagtulong at pagsulong ng pangangalaga ng kapaligiran. Ang mga kandidato kabilang si KennethCabungcal ay aktibong nakilahok sa pagtatanim ng mga puno. Ito ay isang mahalagang hakbang upang mapalakas ang kamalayan tungkol sa kahalagahan ng pagprotekta at pagreserba ng kalikasan. Ang tree planting activity ay naging isang makabuluhang karanasan para sa lahat ng kalahok. Bukod sa pagiging isang environmental initiative, ito rin ay nagbigay ng pagkakataon para sa mga kandidato na makisalamuha at magtulungan. Naging masaya at puno ng diwa ng kabayanihan ang aktibidad na ito kung saan bawat isa ay nagbigay ng kanilang oras at lakas para isang layuning higit pa sa kanilang sarili. Sa kabila ng pagiging kompetisyon, ipinakita ng mga kalahok na sila ay nagkakaisa sa mga advokasya tulad ng pangangalaga sa kalikasan. Ang kanilang aktibong pakikilahok at positibong pananaw sa mga gawain ay nagpapatibay ng kanilang pagkakaisa at layunin bilang mga tagapagsalita ng Man of the World. At sa pamamagitan ng ganitong mga aktibidad, pinapakita nila ang tunay na diwa ng pagiging isang Man of the World, may malasakit sa kalikasan at sa komunidad.
At para suportahan si KennethCabungcal sa kanyang paglaban bilang multimedia sa Man of the World twenty twenty-four, maaari kang bumoto para sa kanya sa pamamagitan ng multimedia voting sa Facebook at Instagram. Ang mga boto na ito ay may malaking epekto sa kanyang pagganap sa kompetisyon. Narito kung paano mo siya matutulungan. Sa Facebook, hanapin ang opisyal na page ng Man of the World at ang page ni KennethCabungcal. Hanapin ang post o link para sa multimedia voting, i-like at i-share o makaya mag-comment sa mga post na nakatalaga sa voting process para sa kanyang kategorya. At sa Instagram naman, sundan ang opisyal na account ng Man of the World at si KennethCabungcal, hanapin ang post o stories na may kaugnayan sa voting, i-like at i-share ang mga post. At gamitin ang mga hashtag na inilalaan para sa voting upang mapataas ang visibility ng kanyang campaign. Ang bawat boto ay mahalaga at makakatulong sa pagpapalakas ng kanyang tsansa na makamit ang titulo. Ang aktibong suporta mula sa mga tagahanga ay magiging inspirasyon at karagdagang motibasyon para kay Kenneth. Salamat sa inyong suporta.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!